Duha ka mga dagkong Zumba event ang natigayon sa Davao City adlaw nga Lunes, kung asa una niini gipahigayon ang Zumba ehersisyo sa barangay program sa Barangay Catalunan Grande, Davao City, kung asa na sa 400 ka mga senior citizen sa maong barangay ang misalmot. Ang mao aktibidad gimugna sa opisina ni First District Representative Paulo Pulong Duterte kini aron mamahimong aktibo sa komunidad ang mga senior citizen. Samtang gatusan ka mga empleyado sa City Government of Davao ang misalmot sa Zumba activity nga gipahigayon sa Rizal Park ning Dakbayan. Diin suot sa pipila ka mga partisipante ang ilang mga unique Zumba attire. Ang mga aktibidad alayon sa pagsugod sa Employee Sports Festival sa City Government of Davao. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot, alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, the Music and News Authority.